Kung sinasadya yan. At may curfew. Nga naman 10 p.m., 10 p.m. ang mga muli na mo? Ingon ng pulis na, oy buang, undang diha. Nawala na noon kung asa na ita. Si Marcos ba? I will not pass judgment kung anong ginawa niya. Pero para sa akin, ano man ang nagawa mo, anong klaseng diskarte ang pinakita mo sa Pilipinas, wala na ako masasabihin dyan. Ayaw ko nang mag-ano sa iyo. Yung qualification lang, kasi siyempre. Pero kung anong nagawa mo, kabutihan o kasamaan, hindi ko na pag-usapan yan. Ayaw ko, kasi dumaan rin akong pagka-presidente. Kudaghan ng gwapa gyud nga rin sa Dumaguete. Daghan. Kung daw na man kung patyo na ka akong asawa, eligible naman. Ang kadaot kay duha na. Duha mo akong gurguron. Kaya ako wala akong ano, bongbong. Wala akong sabihin sa record mo, there will be always a time for reckoning. This is not an election. I will not pass judgment on your performance or in your performance. But sabihin ko lang sa iyo, whether you have done good or exceedingly good or exceedingly bad, worse, hindi na ako. Huwag ka nang tumakbo kasi magkagulo lang. Huwag mo nang galawin ang konstitusyon kasi magkagulo talaga tayo. Do not ever believe na ikaw yung exception. Eh di sana kung ganon, ginawa ko na nga. Bakit ako maghintay sa iyo?
100 lang tayo, Bongbong. Hayaan mo na lang, ayusin mo na lang ang bayan. Although baluktot, baluktot, putang inang hat. Eh, hayaan mo na. Umalis ka na dyan. Tapos mamili tayo ng taga Western Visayas. Ilonggo na naman, baw lintek nga. De, sino nga, di be pwede. Baw kahusay na mga Ilonggo, gida. Di ba, ako ba kinsa? Could be Waray, it could be Ilonggo, or basta Pilipino. At may election. Wala akong, it could be a Yakan, it could be a Moro. Bahala na, basta gusto ng Pilipino. Total Pilipino rin yan. At huwag kayong maano dyan sa mga moro-moro na ano. Itong mga Moro na kapatid natin, mga mahusay yan. May mga rebelde rin. Kagaya natin, may mga rebelde rin kayo dito, dito sa Western Visayas. Alam mo, dito malakas ang NPA. Alam mo bakit? Because of the conflict sa lupa. Hayon yung nasaan yung... Hindi naman ako ng ano. Ha? Pero sa totoo man, hindi nila ako, kaibigan ko kasi. Pero kayong mga may mga asyenda, tubuhan, kagaya ng Central Luzon, mga kuwang ko, pati ito dito, meron talagang insurgency problem. Meron talaga tayong problema. Kaya ako, kung maari lang, bilis-bilisan na ang land reform. Hindi na bale na sabihin mo, eh, ibigay mo yan, wala namang kapital yan, maghihirap. Hayaan mo. Let it evolve in the years to come. Baski mahirap siya, bibigyan mo ng pera sa land bank, pahiramin mo ng pera para to cultivate. Kasi pag hinaros mo yung banana, malaki ang binibigay ng ano yan eh, export earnings. But then again, the fundamental problem dito sa ating bayan, especially dito sa ano, is itong lupa. Ibigay mo talaga as many as you can Ako walang problema na presidente ako. Halos lahat public lands. Basta sabi ko yung puno dyan, sino may-ari niya? Medyo gubat. Eh, sino may-ari niya? Gobyerno. Sige. Putok, pasok kayo dyan. Inyo na yan. Putulin ninyo. Sabihin ko sa gobyerno, linisan ninyo, ibigay ninyo sa tao. Bakit man tayo maghintay ng... Why do we have to wait for what? Tapos nagnarami ang Pilipino. Tapos wala kang policy na clear. Kung ano ba ito mga lupa na ito? Let it rot. Paano ito? Ibigay mo na. Para mapakinabangan at makatulong sa pagkain, maski pagkain lang. Iyon ang yung konting kaligayahan. So, Bongbong Marcos, huwag kang, ako, advice. Hindi naman kita iniinsulto, pero yung para sa akin, yung pagka-performance mo is or was until now and still is a dismal failure. Wala kang ano na, basta ikaw lang nandyan sa itaas, eh, puro ka English. Eh, lumaki kasi sa Amerika, so maganda yung English mo kaysa akin. Well, anyway, even if I talk in English, there are a lot of things that we have to deal with. But I can also talk in a way that they do, but oh, bakit ako magpahipokrito? Bisaya man ako. So wag kayong pumasok sa tsa-tsa at wag kayong pumayag. Kasi pag ginalaw yan, wala nang katapusan because they will open the Constitution. Ayan yung Constitution. Republic of the Philippines, 1987 Constitution of the Republic of the Philippines, Preamble. We the sovereign Filipino people imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony para lang sa atin. Huwag ibigay sa and to secure to ourselves and our posterity, sa mga anak natin, for future generation, the blessings of independence and democracy under the rule of law and a regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace, do ordain and promulgate this Constitution.
Yan ang basic principle. Ang una dyan is itong Bill of Rights. Itong Bill of Rights, alam mo, ang sunod dyan, sunod na chapter, President, Congress. Sunod na chapter niyan, Presidente. Sunod ang Korte. Ang Bill of Rights, parang wall yan na hindi itong Presidente, Congress, or Supreme Court kailangan sumunod ng konstitusyon. Ito yan. It is the barrier. It is the protection of the people. Yan ang barrier. Kaya hindi mo basta-basta